Kamusta mga boss, mga master? Nagbabalik naman tayo sa ating munting channel. Pakikita ko lang sa inyo to. Ito maganda to. Nabili ko to piso lang sa Lazada. Pero yung orasyon nakalakip dito ay subok ko na. Panlaban sa espiritual, pampagaan ng kalooban ng mga nagagalit sa iyo. Ito ay piso ko lang nakuha sa Lazada. Ngayon, hindi ko pa siya nakikita. Pero masasabi ko sa inyo, yung orasyon na nakapalibot sa medalyang ito, subok ko ito pangkumbate espiritual, no? At yung iba pang bigkas na nandito, alam kong mabisa dahil nagagamit ko na sa pang-araw-araw kong buhay. Ito ay magandang taglayin sa pang-araw-araw mong buhay, no? Sa pang-araw-araw mong pakikipagsapalaran sa iyong buhay, maganda itong pamproteksyon. May pangkumbate espiritual na, may pamproteksyon ka pa. Piso lang. Okay, gusto ko ipakita sa inyo para kung makita nyo, malalaman nyo na totoo ang aking sinasabi. Saglit lang mga boss, bubuksan ko lang. Alam, bubuksan ko sa inyong harapan. Talaga ito magaling ito kumbate espiritual dahil yung orasyon nito, yung aking mga pang-ipit kasama dito yung orasyon ito na ginagamit ko. Ito ang tinatawag natin na apat na E. Apat ba? Tatlo lang. Tatlong E dahil tatlong E pala siya. Narito siya nakasulat. Pero ito, masasabi ko talagang effective sa akin. Nasa inyo rin yung mga pagana nyo kung didebosyonan nyo. Hindi naman mahirap magdebosyon kung tutusin. Isang ama namin, isang sumasampalataya, isang Aba Ginoong Maria o isang luwalhati. Okay na yun. Ang tandaan uli. Dahil ito pang-protection naman to eh. Wala namang mawawala sa inyo dahil nga makakatulong pa ito sa halagang piso. Kaya nga lang, paalala mga boss, mga master, sa akin piso lang sa account ko. Hindi ko alam kung magkano sa account nyo ng inyong Lazada. Okay? Okay, ito siguro kung order ako baka mahal na. Para siguro gusto lang nila na orderin ko o dahil baka bago ang aking account kaya binigay nila sa akin ng gayong kamura. Oh, babaybayin ko sa inyo. Ito mga boss, oh. Ang maganda mga boss, mga master, hindi ko akalain na parang may kasama na siyang orasyon na nakasulat din to. Parang nakahiwalay din lang. Titingnan natin.
Yun nga boss, mga boss, mga master. Kasama nga yung buong orasyon na nakalagay. Yan. Kung gusto nyo makuha ang orasyon ito, gagawan ko ng panibagong video para sa inyo. Pero kung tutusin, hindi ko nagagamit ang orasyong ito. Ang ginagamit ko lang yung narito na alam kong epektibo. Pakita ko sa inyo, yan, nakabalot pa oh. Bagong-bago siya. Talaga nakalak siya, mga boss, mga master. At yan nga, may ano pa siya, may lagayan pa siyang pula. Okay. Ito mga boss, mga master. Yan, nakapalibot na yan, iyan ang ginagamit ko sa combat spiritual. Pag meron kayo nito, may pang-combat spiritual na kayo. Maganda itong pamarusa. Depende sa inyong pagsalangsang. Pero pag ang binigkas nyo ay igsak, igmak, igusom, iglirom, iyon po ay maganda na pamarusa kung saan mang espiritu, elemento o mangkukulam. Ito yung magandang pang-ipit. O pwede din panturo dito ng tinatawag natin posporo. Pero kung ito po ay inyong pang babaligtarin yung mga salita, masasabi ko sa inyo, makakatuklas pa kayo ng ibang bisa. Dahil yon, yung sinabi kong iyon, yun lang ang ginagamit ko. Pero kung ito yung mababaligtad nyo, dahil kung mapapansin nyo, may mga krus siya, kada punto may mga krus siya. Ibig sabihin, pag siya iniba nyo pa ng bigkas, pinagsalasalang sa nyo, may iba pang bisa ang magaganap. At ang pinakamaganda dito, ito ang sator ang nasa likod. Itong sator na ito, alam naman natin ang ginagamit ito. No? Maraming gumagamit na albularyo, maraming gumagamit nito na pampalakas ng medalyon o tinatawag natin pampagana ng orasyon. Ito pong Sator, Aripo, Tenet, Opera, Rotas. Yan lang po mga boss, mga master, pinakita ko sa inyo. Maganda to, pang-protection sa araw-araw niyong buhay. Kontra din sa mga elemento, engkanto, no? Yan, at yan. God bless mga boss, mga master. Mahiwagang buhay.